Nagbukas ulit ang usapin patungkol sa lalaking anak ni Diether Ocampo na si Dream Ocampo. Tinanong ang aktor kung sino ang magulang ng bata. Sinagot ni Diether na itinatago niya ang totoong katauhan ng anak dahil yun ang hiling ng bata. Sa naging panayam ni Korina Sanchez para sa kanyang programang Korina Interviews, naging bukas si Ocampo sa pagiging ama. Ang aking anak na si Dream ay may pribadong buhay na kailangan ko ng respeto dahil yun ang kahilingan ng bata. Na sana paglaki niya ay magawa niya ang mga gusto niyang gawin na hindi siya nakahalo sa usapin o nasasangkot sa mga bagay na hindi siya parte. Tulad ng mga ginagawa natin, kailangan ko talaga siyang respetuhin. Anya ng netizens, bakit raw kailangan itago ang pagkakilanlan ng ina ni Dream? Hindi pa rin matapos-tapos ang balita patungkol na si Kristine Hermosa ang totoong ina ni Dream noong mag-asawa pa si Diether at Kristine. Anya naman ng comment ng netizens, alam naman ni Oyo Boy yan if meron siyang anak kay Diether. Tsaka if meron, tanggap ni Oyo Boy yan, maski lumabas na issue na now. Di rin makakasira sa pamilya nila. Kung may anak silang dalawa, bakit need nila itago yung bata nung time na yun? Legal sila, kasal sila. Bakit papayag si Kristine na hindi niya makuha ang bank nila? Sira ulo mo, Diether. Binubunyag mo tapos ngayon gusto mo tahimik na buhay. Hayan na disgrasya ka tuloy. Isa ka pa naman sundalo. Sayang ka naman. Inggit ka sa kanila. Sa pagsambulak ng anak ni Diether Ocampo, dapat na raw nitong aminin na si Kristine Hermosa talaga ang tunay nitong magulang upang matahimik na ang lahat sa balitang ito, na hiwalay na si Oyo Boy at Kristine Hermosa. Ngunit tikom pa rin ang dalawa sa issue na sila ay hiwalay na. Hiling ni Diether na respetuhin na lang ng tao ang pribadong pagkatao ng anak niyang si Dream kung ano ang iniisip nila kung si Kristine Hermosa ba ang totoong ina nito. Bahala na raw ang netizens na mag-isip nito dahil gusto niyang maging tahimik ang kalagayan ng anak.